May isang tanong ako para sa'yo. Paano kung sabihin ko sa'yo na ngayon ay meron ng isang legal na paraan para sa ating mga Pilipino kung saan magagawa mong kumita ng extra income gamit ang internet kahit nasa bahay ka lang? Interesado ka bang malaman kung paano to? Kung oo ang sagot mo, ituturo ko sa iyo ng maigi paano ka kikita ng extra income gamit ang internet tulad ko at ng mga kaibigan ko kahit nandyan ka lang sa bahay mo o kahit nasa internet shop ka lang. Bago ang lahat, may gusto muna akong ikwento sa iyo. Sigurado ngayon mo palang ito maririnig. Eight months ago, bandang alas tres trenta ng hapon, dalawang magkaibigan ang sabay na gumawa ng sarili nilang Facebook account. Ito ay sila Paul at si Eric. Bukod dito, madami pang pareho sa dalawang magkaibigan na to. Pareho sila ng eskwelahang pinanggalingan, pareho sila ng kurso natapos, pareho silang pamilyado na. Pareho silang empleyado na nagtatrabaho ng walang oras araw-araw, parehong nakikipagsiksikan sa M R T pagpapasok ng trabaho, parehong sumasahod kada kinsenas katapusan, parehong nagbabayad ng mga utang pagkasahod, at pareho din silang gustong makaahon sa hirap ng buhay. Pagkalipas ng ilang buwan, nagka-chat uli sa Facebook ang dalawang magkaibigan. Si Paul ganun pa din. Araw-araw pa din siyang stress sa pagtatrabaho ng walang oras araw-araw. Madalas pa siyang mag-overtime kaya wala na siyang oras sa pamilya niya. Balak niya na ding mag-abroad dahil kulang na kulang ang kinikita niya para sa kanyang pamilya. Nalulungkot man siyang umalis dahil ayaw niyang malayo sa pamilya niya, pero wala siyang choice kung hindi magsakripisyo. Si Eric naman, kaka-resign lang. Di na daw niya kailangan ng trabaho. Kumikita na kasi siya ng malaki kahit nasa bahay lang siya kasama ang mag-ina niya. Malaki na din daw ang perang naipon niya sa bangko. Gusto mo bang malaman kung anong pinagkaiba nila? Si Paul gumagastos at nag-aaksaya lang ng oras sa tuwing mag-i-internet. Si Eric naman, ginamit niya ang Facebook at internet para kumita at magnegosyo. May tanong uli ako sa'yo. Gumagamit ka din ba ng computer para mag-Facebook at mag-internet? Kung gusto mo din malaman kung paano mapagkakakitaan ng oras na ginugugol mo sa pag-i-internet,
Ang kailangan mo lang gawin ay fill upan ang form na nasa ibaba.
ito ang ilan sa mga ordinaryong Pinoy na katulad mo na nagkaresulta, kumikita gamit ang internet. Lenton Montejo from Davao City, Philippines. I earned one thousand two hundred dollars in seven weeks. Jeff Perez from Quezon City, Philippines. An ordinary guy like me has earned over four thousand dollars in two months. Ivy Amor Dahino from Bangkok, Thailand. Highly recommended opportunity. I've just mentioned this to my friends. Kiko Javier from Davao, Philippines. I'm now averaging about seven hundred dollars per month since I started this. Reden Kakista, Riyadh, Saudi Arabia. I earned six thousand four hundred dollars using internet only. I'm here in the Middle East working and I'm even earning more than my salary here. Nakakatuwa, di ba? Nung una, naniwala lang sila at sumubok. Ang maganda, pwede ding mangyari sa iyo ang mga to.
Kung gusto mo na ding matutunan kung paano kikita gamit ang internet, ang kailangan mo lang gawin ay fill upan ang form na nasa ibaba. At ipapadala ko sa email mo ang video na magtuturo sa iyo kung paano ka kikita katulad namin. Go ahead and fill up the form below now.